Sa panayam kay Coach Tim Cone, inamin nito na tila walang kasiguruhan kung makakasama si Justin sa hanay ng Gilas Pilipinas ngayong Agosto sa FIBA Asia Cup. Banggit ni Coach Tim, kailangan talaga ni Justin ng operasyon para sa kanyang injury. Bukod dyan, inilantad rin niya kung gaano nga ba kalala o ano ang totoong nangyari sa hinlalaki ng kanyang import, dahilan para mangailangan ng operasyon. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Apat na buwan bago pa sumabak sa FIBA Asia Cup qualifiers, tila hindi sigurado si Coach Tim kung makakasama niya sa hanay ang naturalized player at Ginebra resident import na si Justin Brownlee para sa kampanya ng Gilas Pilipinas. Banggit pa niya, hindi niya kayang sagutin ang anumang katanungan tungkol sa isyong ito sa kasalukuyan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Agosto na yan eh, makikita natin. Hindi ko alam. Hindi kami magsasama-sama hanggang late ng July eh. At meron tayong All-Filipino. Hindi siya maglalaro doon. Makakapagpahinga siya dyan. At kung kailangan ng surgery, sana apat hanggang anim na linggo lang yon. Hindi ko masasagot ngayon yan eh. So wala siyang maisasagot siya ngayon ha, pero nagdadasal po siya na sana apat hanggang anim na linggo na lang ang itagal ng recovery ng kanyang surgery kung sakaling dumaan talaga si Justin sa ganung proseso. Medyo tagilid kasi kung mas tatagal ng higit pa dun sa inaasahan ni Coach Tim kung lalagpas siya ng anim na linggo, di ba? Kung mangyayari kasi yan, baka hindi makasama si Justin sa hanay ng Gilas Pilipinas sa August five to seventeen. Gaganapin po yan sa Saudi Arabia ang FIBA Asia Cup ha. Mas malaking problema yon kung mangyayari, di ba? Imagine kakabalik lang ni A J Edu tapos injured si Kai Sotto. So ibig sabihin yung chemistry na dapat buo sa team, watak-watak na naman sila dyan. Tapos hindi pa naayos ang papel ni Bennie Boatwright, hindi pa natatalakay sa Kongreso. Yung nag-endorso na si Senator Angara, nasa DepEd na siya ngayon. Mabigat, di ba? Wala pa rin balita tungkol doon. Ang dami kasing hearing sa Kongreso, kasama siyempre doon ang paparating na eleksyon. Dagdag na rin natin ang kakulangan ng araw o panahon para sa practice ng team. Kaya kung mawawala si Brownlee, sobrang laki ng impact nun. O for saan dyan naman si Ange Kouame, pwede naman siyang bigyan ni C T C ng spot sa team. Pero babalik tayo sa basic eh. Yung chemistry na dapat buong buo, yun yung kulang sakaling ganun ang mangyari sa Gilas Pilipinas. Sa patuloy na pahayag ni Coach Tim, inilantad niya na kailangan talaga ng surgery ni Justin Brownlee. Dahilan niya, ito umano ang isa sa mga klase ng injury na hindi basta-basta naghihilom. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Ivan Suing ng Daily Tribune. Yung injury ni Justin kasi, hindi yun yung klase ng injury na gumagaling paglipas ng panahon. Malamang kakailanganin niya talaga ang operasyon. Kaya susubukan lang natin i-administer yan at gawin ang the best na makakaya natin. Ayun ha, tingin talaga ni Coach Tim, kailangan ni Brownlee ng operation sa kanyang kanang hinlalaki. Ganun kabigat yung lagay niya, di ba? Pero kahit mahirap, sumasabak pa rin siya sa laban dito sa finals ng P B A.
Yung P B A malamang kaya pa, pero paano yung FIBA Asia Cup, di ba? Imbes na mag-level up kasi yung Gilas, para kung dadaan siya sa surgery, tapos hindi nakuha ng apat hanggang anim na linggo yung paghilom ng kanyang injury, medyo mas bababa ang Gilas imbes na mag-level up tayo, di ba? Pero wala tayong magagawa doon. Aksidente kasi yun eh. Lahat pwedeng mangyari kapag nasa loob na ng court. Yung ibang bansa, nag-level up na, di ba? Nagbago na ng lineup pero mas tumigas sila dyan. Katulad ng Chinese Taipei, pasok na rin sila sa Asia Cup at malaki rin ang posibilidad na makaharap sila ng Gilas Pilipinas dito sa Asia Cup. Nung time na makaharap ng Gilas ang Taiwanese, andun pa si Brownlee, wala na si Kai Sotto. Kaya dasal natin, sana andun pa si Brownlee once na sumabak na sila dito sa Asia Cup ngayong August. Hindi natin kasi alam kung ano yung posible pang mangyari kung mababawasan ulit tayo dito sa Gilas Pilipinas. Habang paniwala si Coach Tim na hindi basta-basta ang injury ni Brownlee, ibinulgar naman niya ang ilang detalye tungkol dito. Detalye na tila nararapat talagang dumaan ang naturalized player ng Gilas sa isang masusing operasyon. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Ligament damage kasi yun eh, kaya hindi siya tumitigil sa joint niya dahil sa ligament damage. Naunat o napunit ng husto yung ligament niya. Kaya hindi ito basta-basta babalik sa joint ng walang tulong. Yung tulong na sinasabi doon, yung operasyon sigurado, di ba? Kaya posible na maoperahan talaga si Justin habang nagbabakasyon siya or habang hindi siya naglalaro dito sa P B A. Tamang-tama yung All-Filipino Conference, makakapagpa-opera talaga siya dyan. And sana yung dasal ni Coach Tim, katulad ng dasal ng ating mga kababayan, isang buwan lang sana ang itagal ng paghilom nun para makabalik siya sa Gilas Pilipinas ngayong FIBA Asia Cup. Napunit ng husto yung ligament eh, kaya siguro wala talagang choice kung hindi yung operation. Yun lang yung huling paraan para maghilom or bumalik sa joint yung sinasabi ni Coach Tim na ligament. Anyway, mamayang gabi ha, Game five ng Commissioner's Cup, hindi natin alam kung maglalaro si Justin versus T N T Tropang Giga. Pero maglaro man siya o hindi, siguradong isang mainit na bakbakan ang ating masasaksihan sa ganap na ikapito at kalahati ng gabi. So guys, maraming maraming salamat.